So, from Juicy, nasa Lulye na tayo. 15 minutes na. Oh, sad. Kita ng mga bundok. So, naa na ta sa right lane. <laughs> Magbakdas. Hindi na ito masukog driver. Hindi ko alam kung ano yan. Ano yung kahoy, ang kahoy. So ngayon, nasa Piplange na tayo after 1 hour. So bali makaabot na nga to sa amo, sa balay namo. 30 minutes o 40 minutes. So, ning atong lakaw <laughs> gikan Juicy, padung uli. Hapi mo hapit din mo kabit din nagda ka oras kay video picture, video video pa. Ba? So, mao ra to. Bye. <laughs> Lingkod ta usa ka minuto. Kung ano sa bus station, sa bus. Kung tatanungin niyo ako guys, bakit ko ginagawa itong paglalakad exercise 1 hour to 2 hours? Wala lang, pinahirapan ko lang sarili ko. <laughs> Yun lang. Ay, nakarating na tayo sa bahay. Dito lang sa parking lot, ano. Wala mong sula. Isang oras kalahati yung lakad natin ngayon plus pasingot 3 hours and a half. At muntikan pa tayong ma-disappoint to the world kanina. So, lakda tayo. So, thank you guys. Bye for now.